Di ba? Sausaw natin yan sa suka natin. Tapos lagyan natin ng <laughs> yan. Maraming sibuyas at saka sili. Yan oh. Mm. Sulit. Ang lutong. Oh. <laughs> So ayan mga kasolo, narinig nyo naman kung gaano kalutong itong ginawa nating calamari. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng ganitong kalutong na calamari. Tara!
Hello, what's up guys? And for today's video mga kasolo, nagre-crave ako ngayon ng ano, calamari. Yan, yung pusit. So magluluto tayo ng calamari mga kasolo, pero iba naman yung gagawin natin na style ng calamari. Yun. So tara, samahan nyo ako mga kasolo. Bibili muna tayo ng pusit sa palengke, ano. Siyempre bago ko ipagpatuloy itong video na ito mga kasolo, ay intro muna tayo. So pasok intro. So nandito tayo ngayon mga kasolo sa bagong palengke ng Taytay. Yun. Magkano boss dito? one eighty kilo. Yan. Salamat, salamat. Yan, so okay na to. Yan, pusit. Yung pangkalamari to mga kasolo, yung mga, yung mura lang. Ano daw, one eighty ang kilo. Yan. May gusto akong pusit na ano eh, na yung isa, kaso mas mahal na siya. Pag nag-aadobo tayo, yun yung binibili natin. Pero pag pangkalamari lang naman, so okay na to sa atin. Kasi ito talaga yung ginagawa nilang pangkalamari. So, yan. Ito po yung ano, bagong palengke ng Taytay. Taytay Rizal.
Ito na yung nabili natin. Yan, lilinisan muna natin tong ano, nabili nating pusit. Ganito lang ako maglinis. Hiwain ko muna dito dyan sa gitna. Yan. Tapos, tanggalin natin to. At isama na natin yung sa ulo niya. Yung ngipin. Yan, tanggalin nyo lang yan. So, ganito lang yung gagawin natin. Yung gagawin ko, hugasan ko lang. Babalatan natin to para hindi siya makunat. So, tignan natin kung madali lang balatan. So, yan. Madali lang siyang balatan para hindi siya makunat. So, nasa sa inyo na rin kung gusto niyo makunat, huwag niyo siyang balatan. <laughs> Pero syempre, di ba, mas masarap pag malambot. So, ayan, okay na yan. Yan, pag nabalatan mo ng ganyan, at tatanggalin ko na rin pala yung kanyang mata. So, ganyan lang. So, gawin natin to lahat sa pusit natin. Ano?
So ayan, nalinisan na natin siya. Hiniwalay na natin din yung ulo. Ano, kasi matatanggal din naman to eh. So ayan. Ito, lalamasin ko lang siya ng asin kasi nakalimutan kong bumili ng kalamansi. Yun sana pang ano natin para pampatanggal ng lansa, no? So ang gagamitin natin, asin lang muna.
Hugasan lang natin ng ilang beses. Yan. Isa pa. So, at yan, nahugasan na natin. Imamarinate muna natin siya. Yan, konting paminta, patis. So, tansya-tansya na lang. Lalagyan natin ng magic sarap yan. So, ayan lang. Ito lang yung gagamitin kong pang marinate. Yan, at nakalimutan ko pala. Yan, nakalimutan natin. Ang gagawin ko pala dito is, hiwain natin dyan. Yan, ganyan lang natin. Yan. Para maganda mamaya ang kakalala-, kalalabasan nito. So, bago nyo na i-marinate, hiwain nyo na. Ako nakalimutan ko lang eh. So, ayan. Yun. Yan. Gawin mo lang lahat yan, ganyan. So, ayan, nahiwa na natin lahat. At pag nahiwa mo na ng ganyan, ano, mamarinate na natin siya ng, ano, ng mga twenty to thirty minutes, pwede na natin iprito yan. Yan, habang nagmamarinate tayo, gawa lang tayo ng ating uh, sausawan. Yan. Sibuyas, tsaka sili. Kunting sili lang. Dagdagan pa natin, kunti lang. Isa pa, kunti lang. Isa pa ulit, kunti lang yan. Uh, dagdagan ko pa, isa pa. Last, last, isa na lang. Yan, konting sili lang. Yan, timplahan lang ulit natin siya ng kunting paminta, asin. Yan, depende na sa inyo kung gaano karami. Yan natin ng asukal. Siyempre, suka. Mas masarap ito pag may pipino sana. Kaso nakalimutan ko ulit. Ay, nako. Makakalimutin na talaga. Sarap to pag may ano, may pipino. Hiwain mo lang din ng ganyan, parang yung sa sibuyas. At yan, pag nakukulangan ka pa sa anghang, dagdagan pa natin yan ng sili. Yan o. <laughs> Yan. Sili is life, mga kasolo. Tikman natin. Yun. Pwede na. Yan, so habang hinihintay natin yung marinate natin, dahil sandali na lang yon, pwede na. I-prepare lang natin tong lutuan natin. So ayan, kita nyo yung langis. Buksan nyo lang dun sa valve niya at lalabas yung langis. Ganyan lang kung ano, paano magsindi nito. Tapos patayin mo na, ayan, huwag mo masyadong paapawin. Lagyan natin yan ng uh, tissue. Yan, lagyan lang natin ng tissue yan.
Yan, hintayin mo lang uminit yan.
A few moments later.
So, ayan, pwede na siguro to. Try natin. Yan, pwede na. Yan, so pwede na. Yan yung bilis uminit. So, ilagay na natin itong mantika. Yan, habang pinapainit natin yon, ito, lalagyan ko ngayon ng itlog to. So, i-mix muna natin. Yan, itlog lang. Tsaka natin i-mix yan. Kamayin mo na. Wala nang maraming arte. Diba? Yan. Tapos, ukot na natin yung ano dyan, yung pusit. Ganyan lang. Ganyan. Siguraduhin mo lang na nalagyan lahat. Yan, kaya mas maganda kinakamay na ganyan. Maghugas ka lang ng mabuti. Yan. Pag ganyan na, pwede mo nang iprito yan. Yan, so priprito na natin to. Yan. Yan, no. Maganda sana dito, may stick para lumapat siya, hindi siya magkunot-kunot. Dalawahin na natin. Yan. Yan, ito, luto na to. Dali lang yan. Yan, oh. Pwede na yan. Yan. Pwede na yan. So, lutuin lang natin lahat to. Tapos, chow na tayo. Yan, mga kasolo. Luto na natin siya. Ano? Uh, makikita nyo. Tikman na natin. Try natin tong ulo. Saw na, sawsaw natin sa suka natin. Lagyan natin to ng ano, maraming sibuyas tsaka sili. Hmm. Ang lutong. Yan, o. Tsaka malambot. Sandali lang siya lutuin kasi pusit lang to. Yan, o. Mm. Sarap. Try naman natin tong ano, itong katawan niya. Siyempre, di ba? Sausaw natin yan sa suka natin. Tapos lagyan natin ng yan. Maraming sibuyas at saka sili. Yan, oh. Sulit.
Mm-hmm. Ang lutong. <laughs> Sarap. Try nyo to. Sulit.